Kaway kaway guys! So magandang magandang araw po sa atin at dahil sineselebrate po natin ang Teacher's Day, nandito po tayo ngayon sa isa sa aking mga memorable na eskwelahan. Ito ang Matias A. Fernando Memorial School, formerly Angat Elementary School. So tingnan natin, mag-throwback tayo. So painintay natin, let's go! So mga kakaway, binabati ko nga pala ng Happy Teacher's Day. Siyempre, ang aking pinakamamahal na kapatid, si Ma'am Reynaline Sumaway San Pedro ng Bayabas Elementary School, dyan po sa DRT. At siyempre, lahat po ng mga guro na nakasama ko. Ako po ay sumasaludo po sa inyong lahat. At sana mag-enjoy po tayo ngayong araw nyo. So, let's go! Guys, so ayun mga kakaway, no? So ang laki na ng pinagbago nitong <laughs> Angat Elementary School. So ito, hindi pa ganito yung building nung panahon namin, no? Tingnan nyo naman, no? Ibang iba na siya. Yung oval, nawala na yung oval. Ayun, no? Yun na yung stage namin dati, oh. Ibang iba na. So kung di ako magkakamali, no? Way back, grade 3. Doon ako. Doon ako sa building na yan, di pa ganyan yan. Kahoy pa yan dati. So yun, nung grade 3 ako, ang aking teacher no, si Ma'am Flor de Lisa Cruz. Si Ma'am Deli, yon. Grade 3 po ako unang nag-start dito sa elementary. Ayan. So yun, no, ibang-iba na ngayon. So ayan guys, andito naman tayo sa may ito. May garden na sila dito, oh. Ganda, oh. Garden, oh. So, dito yon. Pasok tayo. Ay po. So ayun. Makikita nyo, ibang-iba na siya, no? Way back, nag-school ako 1991. Ayan, grade 3 ako noon. Nung grade 4 ako, dito naman ako. Ayan, no? Diba? Galing. Ayan. Ayan, may mga nagana. Talented! So, ayan, nung grade 4 ako, dito ako, no? Kay Sir Tirso. Sir, kung napapanood mo to, naalala mo pa ba? Ito yung room natin, no? Grade 4. Ayan. So, ayan. Tapos, member ako ng gymnastic noon. Itong pader na to, yung pader na to, dito ako pinatutuwad ni Sir Tirso. Ayan, yung ulo ko nasa baba, yung paa ko nandito. Ayan, training. Tapos dito naman sa labas, Yan. Kung matatandaan nyo itong kwarto na to, stock room to. Bodega to, yung mga nasirang trumpet, mga ganun, ni Sir Lito, Sir. Alala nyo pa ba? At ito, <laughs> matatandaan nyo pa itong bintana na to. Dito nakalagay yung malaking kalembang namin na hinahampas ng malaking bato. Pag hinampas yon, pipila na kami sa labas. So magpa-flag ceremony na kami. Wow, ang laki na ng pinagbago. Yan. Ito po ang anak ko, Ray Garrett. Shout out. <laughs> Ito yung mga classmate nila. Yan. Hi! Hi, guys. Mga kakaway, no? Nandito po tayo ngayon sa isang room. Interview natin si sir, no? Yung teacher dito. Sir, good morning po, sir. Pwede pong magpakilala tayo, sir?
Ako nga pala si Sir Erickson Trinidad, teacher po ng Grade 5 SSAS dito sa Matias A. Fernando Malolos.
Yes, sir. Ano pong masasabi niyo? Pwede po ba kayong magbigay ng message dahil po sa ngayon sineselebrate po natin yung Teacher's Day, sir. Any message po?
Ayan, so Happy Teacher's Day po sa lahat ng mga kaguruan sa buong mundo, lalo-lalo na dito sa Angat District, sa aking mga kasamahang guro dito sa formerly Angat Central School, ngayon ay Matias A. Fernando Malolos.
Okay, sir. Maraming maraming salamat po, sir. Thank you po. So, ayan. So, ayan si sir. At maraming maraming salamat po. Pinaunlakan po tayo. So, ayan, guys! Kaway, kaway! Kaway ka! Ikaw, may shout out ka? Shout out! Wala, mga mahihayin to mga estudyante natin. Ayan. So, ayan. Pupunta tayo sa room ko ng grade 5. Hello! Hi po. Ayan. Happy Teacher's Day. Ayan. Medyo dumadami na estudyante rito. Ayan, ah. Pasok na sila lahat, ah. Hello po. <laughs> Ayan, ah. Ah, mga estudyante. Ah, anong grade ka?
Gang, grade 6.
Oh, grade 6. Oh, ayan. Alright.
Grade 4.
So, ayan, ah. Eto kung natatandaan ko, kantin. Kantin to dati ito. Dito tayo. Ayan. Kantin yan dati, kantin. Tapos yun, oh. Tapos yun, oh. Grabe. Ibang-iba na. Kung nakikita nyo doon, ayan yung dating stage. Yung likod ng sementeryo. Doon kami tumatakas. <laughs> Oh, shout out sa inyo lahat, oh.
Ayan. Ayan po mga estudyante ng Matias. Ayan, ano yan? <laughs> Ayan. So, yun. So, ibang-iba na to ngayon, no? Ayan. Alam niyo yung panahon namin, natatandaan ko to. Itong lugar na to, kantin din to eh. To. Kantin din to dati. Tapos ito, oval. Oval yan, oval. Paikot na ganon. Oval. Ayan, no? Ayan, oval. So, Teacher's Day. Batiin niyo yung mga teacher niyo. So, ayan. Shy, shy type. Mama. Hello. Ha? Search nyo, Renyer Sumaway TV. Yan. Mga estudyante, oh, kasi ang sisipag. Hawak lang yung walis. <laughs> So, ayan mga kakaway, no? Kung matatandaan ko pa, itong room na to, grade 5, kay Ma'am Emeteria Cruz. So, nakakatanda kay Ma'am Emeteria. Ayan, dito ako ron. Si Ma'am Emeteria, napaka-striktong teacher namin. Isa lang ang bilin niya. Yung CR daw namin dati, pwedeng umihi. Wag lang. Alam niyo na. <laughs> Hello. Yeah. <laughs> So, ayan, no? Dumadami na yung tao, oh. Estudyante. So, ang saya, no? Nagto-throwback tayo, no? Hi! Hello! Shout out, pare! Yan. So, nagto-throwback lang tayo dahil Teacher's Day. So, ayan. Etong room na to. Yan. Yan. Dito po ako ng grade 6. Ang teacher ko na si Ma'am Mirna Trinidad. Yan. Shout out sa'yo, Ma'am Mirna. Yan. Grabe, no? Ibang-iba na siya, oh. Ibang-iba na. So, ayan. Dumadami na yung estudyante. Dumadami na yung mga parents. So, ayan. Happy Teacher's Day sa lahat ng mga teacher dyan. Ayan. Ayan, thanks. Hi. So, ayan. Ang kukyut ng mga bata. Ayan. So, ito dati. Ito yung room. Room ni Sir Sarmiento. Dito kami gumagawa ng mga project. Na yung mga project na yon, inihiram ko lang sa pisa ko si Ate Cheche, tapos pinapasa ko rin. Eh si Sir Sarmiento, ano, matalas ang utak. Alam ko kanino yon. Yari ako. So ayan, ito. Nandito na tayo sa may principal office. Ito, principal office tayo. Eh, principal office to dati. Principal office to dati. Dati ha, principal office. Oh, tapos ito dati, HE.
H, yan, ayun oh. Hindi naman nila tinanggal yung signage ni ano, Sir Amador C. Rojas Memorial Building. HE, diyan kami nagpa-practice dati ng choir. Ayan, yung mga choir member, Angat Children's Choir. Natatandaan nyo ba tong room na to? Ayan. So, yun. At yung guard natin, may guard po sila ngayon. Yan. Yan. So, nakakatuwa lang, no? Nabalikan yung nakaraan natin. So, sobrang tagal na. Graduate po ako dito 1994. Yan, 1994. So, ayan, dito ko na po tatapusin ang aking video. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga sumusuporta at sumusubaybay po. So, ayan, ito pa ang Renyer Sumaway TV. Palagi po natin tatandaan, God is good all the time. Bye guys! Peace! Mwah! Ah guys, ano pala yung kalabaw? <laughs> Naalala nyo si Kalabaw, ayun ah. Yan, Kalabaw, Kalabaw pa rin siya.